Hello everyone! Gusto ko lang ipakita sa inyo itong rolling vegetables and fruits vendors na umiikot dito sa loob ng subdivision. Tignan nyo mga tinda nila guys. So, fresh na fresh na mga prutas at gulay na napakasarap lutuin. Tignan nyo. Mag-asawa silang nagtitinda at bakas sa kanilang mga mukha na masaya sila sa ginagawa nila. Itong dakilang pangkabuhayan para sa kanilang pamilya. So minsan, hindi ako makapunta sa palengke. Kasi nga maraming ginagawa sa bahay, maraming inaasikaso, kaya nag-aabang na lang ako sa tapat ng bahay namin para bumili ng pangangailangan dahil kumpleto, may mga manok, isda at kung ano-ano pang mga karne at kumpleto sa panglahok. Ayan guys, hindi ka na pupunta sa malayo at makakasave ka ng oras. Hindi naman ganun kamahalan ang tinda nila. Yung sakto lang na uh, good enough dahil nga hindi ka na mapapagod pag pupunta ka ng palengke. O, di ba? Kasi kumpleto naman eh. Kumpleto ang mga pangangailangang makikita mo sa kanilang rolling store. Ayan, ang saya-saya. Fresh na fresh na gulay at prutas. Kaya guys, ito lang ang aking masishare sa inyo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood sa aking video. Thank you for watching at sana i-like nyo naman ito. Bye!